Pinoy knockout artist ng Negros Occidental ay binalian ng ribs ang Indianong kalaban. Matapos ang apat na magkasunod na panalo sa isang knockout sa bansang Thailand. At matapos dominahin ang bansang ito, ay lumipad na naman ito patungong Dubai noong August 26, 2023 para dito makipaglaban sa isang Indianong knockout artist na si Vikash Dahiya na galing sa isang impresibong panalong knockout noong Abril. Ang Indiano ay may kartadang 6 wins, 2 talo at 4 na knockout. At habang ang tubong Negros Occidental na si Hernan Gomez ay may kartadang 9 na panalo, isang talo at 9 dito ay pinanalo niya sa isang knockout. At ito ay isang 8 round na bakbakan sa bantamweight division. Nang unang makatikim ang Indiano sa suntok ni Kabayan, ay agaran itong nag-alangan. Kaya naman ito ay naging tahado at takot nang makipagsabayan. Pero nang makabuelo si Kabayan sa isang counter sa katawan, ay agaran na itong umayaw dahil siya daw ay nabalian.
Come, come. Are you okay? Are you okay?